File. Tapos new. Kasi kailangan mong tanggalin yung ano, yung nakaprogram. No. Tapos file ulit. Okay. No. File. Import. D X F. Tapos, punta ka ulit dun sa ano, this P C. Kasi hanapin mo yung job na ano, Linley Valley. So, pataas, ah. Yan, FastCam. Dito, nandito lahat ng project. FastCam. Dito, number three. Pangatlo. Yan. Tapos laser. Okay, tapos hanapin mo yung Linley Valley. Linley Valley. Yan. Tapos, cam. Okay. Hanapin mo dyan yung set. Ayan. Size. Ayan. Okay. Tapos nakahiga yan. Kailangan mo siya itayo para hindi malaglag yung mga plate. So, sa keyboard, Control A para select all.
Control A.
Oh, Control A. Control, tapos A. Yan. Tapos Shift, tapos nine. Yan. Tapos, yan yung program na yan, mukhang hindi siya kasya sa plate kasi malapad to eh.
Terus mo to.
Ang normal na size nito, one by one, one meter by one meter. Eh, itong plate mo na, na G's, hindi yan one by one eh. Ma, ma ano, ang tawag dyan, maikli. Uh, so, kailangan natin ng measuring tape. Ano,
Ito lang.
measure mo pag ano. Oo. Five. Tapos yung taas. Wala na
Parang
five fifty, one thousand sixty. So, pindutin mo yung, yung ano, kasi ang babaguhin lang natin dyan, itong white lang.
Hmm.
So, pindutin mo yung white, yung line ng white.
Naka-select all pa rin.
Nakaselect all, hindi, hindi. Pindot, i, i-ano mo muna.
Escape mo.
Pindot ka dyan sa blanco. Yan. Pindutin mo yung ano, white. Yan. Tapos, punta ka sa home. Babaguhin natin yung size niyan, home. Scale. Tapos, ito yung, ano, yung ganon. Kung gaano siya kala, oh, lapad.
Lapad.
Ito yung haba. So, dito, five, five fifty.
five, five, fifty.
five fifty.
Oo. Tapos, pag in-okay mo yan, magbabago din yan, five fifty. Pero hindi mo, ayaw mo ng, ano yan.
Nakalak.
Oo, dapat i-lock mo siya. I-unlock mo. Yan, tapos, yeah.
one, one thousand sixty.
one zero six zero. Yan, okay. Okay.
Lock.
Oh, okay, hindi, okay na yan. Okay. Tapos, yung hindi lang kasya dyan,
Overhead.
oo, kukunin mo yung, ay ano, pindutin mo yung white. Tapos ilabas mo. Ilabas mo. Tapos, gagawin mo, itong mga to, yung maliliit, pagkakasyahin mo sa loob ng white. Hindi, eh, ang, ang pagka, ang pagseselect kasi tay, mula dito, mula dito sa gilid, pag ganyan. Hmm. Kaya para maselect mo siya lahat, pag ganyan. Tapos, pag naselect mo na siya lahat, saka mo naman siya i-ano, gamitin mo rin tong scroll para zoom in, zoom out. Yan. Tapos pagka naselect mo na yan, pwede mo na siya ilagay dyan. Yan, oh, try mo. Yan, tapos, saka mo ilagay dyan. Hindi, dapat yung linya kasi yung pipindutin mo, yung, yung, yung part yung pipindutin mo. Yan, tapos pindot ka dyan, kahit alin dyan. Yan. Yan, okay. Sige. Yan. Tapos, isa pa ulit. Tapos, pag nakikita mo, madadama yung iba. Kaya ang gagawin mo, pag nakita mong madadama yung iba, kasi kahit anong gawin mo dyan, madadamay pa rin ito eh. Kaya ito muna, yung maliit muna.
Hindi, kailangan pag ganun. Pa, papunta dito sa ano.
Dalawa yun.
Dalawa yan.
I- I-zoom mo na lang eh.
Wala, na, nawala na yung size. Kaya, kailangan kasi, kaya hindi mo dapat magalaw yan. Kasi pag naganon mo yan, wala na. Mawala na yung measurement. Kaya, gagawin mo, ayan oh. Dito ka lang oh. Yan. Okay na yan. Select na yan lahat. Yan. Yan. Try mo. Yan oh. Tama, hindi nadadamay yung ano. Hindi, kailangan huwag mo idadamay yung iba. Ito lang. Yan. Okay na yan. Ay, nadamay dun. Ulit. Hindi masasama yung bilog sa baba.
Ha?
Hindi kasama. Oh. Hindi, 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 masa, hindi masasama.
Sasama yan?
Ayan oh. Kailangan kasama to. Kasi dito ka nagseselect eh. Ayan oh, hindi siya kasama.
Ay, sama ito bilog.
Kasama yan. Kasama yan. Yan. Taas mo.
Ah.
Huwag mo idadama ito.
Okay.
Yan. Tapos, i- i-zoom out mo. Zoom out yung scroll.
So,
Yan. Okay, zoom out. Zoom out naman. Yan. Tapos, click mo yan. Click. I-punta mo dyan. Okay. Zoom in mo. Scroll mo. Okay na yan, okay na yan. Wala, magagalaw mo na yung ano.
ayan.
Wait lang. Ayan, kunin mo to. Yan, lagay mo dyan. Yan. Tapos, ito naman, isa-isahin mo na yan. Hindi, hindi kasama yung butas.
Hindi na kasama ang bilog.
Kasi yan.
Hmm. Oo, eh, eh, ulitin mo ulit.
Yan ba ito?
Hindi mo kasi kiniklik yung linya eh. Yan, click mo yan. Yan. Balik mo dyan. Yan, okay na yan. Tapos baka ito, kasya dyan. Try mo. Yung malaking yan. Yan, okay na yan. Save ko lang to konti. Okay na yan. Tapos, kail-, pag kasi, yan, diba dito yung ikakat mo. Kasi ito, wag mo, hindi dapat isasama yan.
Hmm.
Gagawin mo, iselect mo lahat. I-select mo tong tatlong yan. Lahat yan, select mo. Tapos, para hindi mo siya makat, habang kinakat mo tong ito, kailangan mo siya i-cancel. Yan, magiging puti yan. Yan, magiging puti. Tapos, ito, i-select mo to lahat. Tapos, yan yung ellipse mo.
Hindi, ko na, burahin ko pa to.
Hindi, hindi na. Okay na yan. Yan yung reference natin ng size ng plate. Okay.
Yan na.
Ah, tapos, saka mo ngayon, diba, G's yun?
Oh.
Yung kinat mo kanina, eight. So, kailangan mo palitan yung settings. Punta ka sa layer. Tapos, yung folder. Okay, yes. Tapos, ten. Yan. Open. Okay. Okay. Yan. Pwede mo na i-ano yan. I-operate.
Kasi ba, reference na ito?
Ha?
Reference natin yan?
Oh, tingnan mo muna doon kung nasan yung reference. Yung reference yan. Yan. Yan.
Huwag mo isasama tong may ano ah, may may uka. Oh, tama. Eh, ano mo, aba, ay, taas tapos ako. Huwag mo isama yung ano, may cut.
Ayos na yan.
Para sama yan sa plate level.
Hindi, okay lang. Kaya ko ginalaw yung nasa baba. Isip ko pa ganun. Para
Ayos na yan.
ah, okay na yan.
Piprint ko na.
Hindi, i-exit mo muna.
Kahit ano, kahit parang hindi siya naka-red.
Oh, yung exit, yun yung mag, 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 yun yung mo kunwari naka-angle. Ah, para pagka-exit mo, yung, yung, yung manginginig na ng plate, naka-proper na siya. Tapos naka, naka sa ano, o naka-offset.
C N C ako, no? C N C.
Oh. C N C. Tapos, exit.
Tapos eh, point ko na.
Oh. Kailangan lagi mo ito double check yung size.
Ayos na yan.
Okay na yan.
five hundred, five hundred.
Oo. Pagka-exit mo, up, up.
Ano, anong plate size na gamit ko rito? Ano yun?
Ha?
Anong five hundred ano?
Mga ah, yung five hundred, yung, ayan o. Example ng laser, five hundred, diba? Teka lang, papakita ko kayo. I-pindutin mo yung exit. Tira mo yung ano, laser. Pag move sa five hundred pa ganun, five hundred pa baba, para makita niya yung pinakagilid ng plate.
Paano yan? Di yan.
Hindi, okay lang yan. Kasi i-save ko naman yung ginawa ko.
Save na.
Uh, save mo.
Save na, save.
Save pa nga natin to para safe. May uka kasi dun sa ano.
Start na.
Start mo na.